Trending sa X ang pangalan nina Kim Chiu, Vice Ganda, at Janella, o si kapamilya actress Janella Salvador matapos ang naging guesting nito sa noontime show na It's Showtime kasama si Win Metawin, dahil sa hindi nito pagpayag na magpasample ng kanta matapos hingan ng host na si Kim Chiu. Nagtungo ang dalawa sa Showtime para sa promotion ng kanilang upcoming movie na Under Parallel Skies na premiere night na sa April 16. Bukod dito, nag-promote din si Janella ng kanyang upcoming concert na reimagined na selebrasyon ng kanyang 10th year anniversary sa showbiz. Humirit ng sample si Kim kay Janella na kantahin nito ang bagong awitin, subalit tumanggi si Janella dahil paos daw siya. "She has a new song, diba?" Sundot ni Karylle. "Headtone, stream headtone," sabi ni Janella sa madlang people. "Medyo paos ako today, kayo na lang," saad ni Janella. Bilang pambawi, sinabi na lang ni Kim na pakinggan na lang namin sa Spotify. Sundot naman ni Darren Espanto, sa susunod ay mag-production number na lang si Janella sa Showtime. "Next time promise," pahabol na lang ni Janella. Samantala, ginamit namang hirit ito ni Vice Ganda sa segment na Expecially for You sa isang searchy. "Sa susunod magprod ka rito sa Showtime, ayaw, medyo paos siya ngayon, kayo na lang," ani Vice Ganda.
Ayaw. Medyo paos siya ngayon, kayo na lang.
Narito naman ang ilan sa mga reaksyon at komento ng netizens. Sana sinabi na lang niya, "Paos ako today pero para sa madlang people, sige gagawin ko." La bakit mag-apologize yung host sa guest, kahit tradisyon na sa Showtime na mag-sample ang mga guests? Janella even cut off Kim habang nagsasalita, sino ba namang host ang matutuwa sa ganiyang guest, inutusan pa ng guest ang mga host na kayo na lang. Kasi lahat ng guest sa Showtime pinapa-sample, and Ann mentioned her song which Janella acknowledged, pinopromote nga eh, kaso ayaw mag-sample ng kanta niya, inutusan pa hosts na sila na lang. Ito namang si Vice gumatong pa, sabay focus ng camera kay Kimmy, nahahalatang may something tuloy hahaha. I have nothing wrong sa sinabi ni Janella, eh sa paos siya eh anong magagawa ng hosts, saka baka wala naman sa usapan yun. Bakit kasi sumigaw ng sample-sample eh baka naman hindi prepared si Janella.
Bakit ninyo binabarda si Vice Ganda? Parang hindi pa kayo sanay sa mga hirit niya. Parang off nga yung sinabi ni Janella and we can't control kung na-hurt si Kim. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang kampo nina Janella, Kim, at Vice Ganda tungkol sa issue. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Thank you.